Iba pang mga usapin ng katiwalian, bubusisiin din ng Senate Blue Ribbon Committee sa pagbabalik ni Senator Ping Lacson bilang chairman nito. Yan po ay ayon kay uh, Tito Sen. Detalye ng balita mula kay Raymond Dadpaas, R S twenty-eight. Raymond, good morning.
Mas lalawak pang mga usapin ng katiwalian na iimbestigahan ng Senate Blue Ribbon Committee sa pagbabalik ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson bilang chairman ng komite. Itong binigyang katiyakan ni Senate President Vicente Tito Sotto the third matapos kumpirmahin na siyento porsyento ng babalik bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee si Senador Lacson. Ayon kay Sotto, hindi lang mapako sa anomalya sa flood control projects ang investigasyon, kundi isasama din ang anomalya sa farm-to-market road sa ilalim ng Department of Agriculture, classroom building sa Department of Education, hospital at malasakit centers sa Department of Health at pati sa PhilHealth. Tiniyak ni Sotto na sa November ten na pagbabalik nila ng sesyon ay siya rin ang balik ni Senator Lacson bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee at nasa kanya ng magtakda ng schedule ng hearing na maaring gawin sa ikalawang linggo ng Nobyembre. Hanggang ngayon ay wala pang linaw kung ano ang kapalaran ng apat na nakakulong pa rin sa Senado na sina Engineer Henry Alcantara, Bryce Hernandez, J P Mendoza at Curlee Discaya matapos makontempt sa hearing ng Senate Blue Ribbon Committee. Ito si R H twenty-eight Raymond Dadpaas para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat, Raymond.